So ngayong araw, susubukan natin gumawa ng salted egg. Baka naman makachamba tayo. Tayo na lang gumawa. Okay, let's go! Hello guys, gagawa tayo ng salted egg. Subukan natin. Dito nagpakulo na ako ng isang tasang asin. Tapos tubig. Then nilagyan ko lang ng laurel tsaka ako para mabango-bango. Tapos lalagay natin siya dito sa saan natin siya iimbak. So, yan na siya. Oh, yan. Tapos lalagay natin yan pag malamig na yung pinakulo nating tubig. Yan siya. Lagyan natin dito. At ito na nga, pagkatapos ng 21 days plus 2 days, ito na siya. Oh, papakuluan na natin. Yan, papakulo natin sa tubig. At yan na nga siya, pakuluan natin ng 10 minutes para maluto. Tapos check natin mamaya. Titingnan natin kung tama yung kanyang pagka maalat. First time kong kasi gumawa nito eh. Tingnan na natin kung okay na siya. Okay naman na.
So, ayan na nga siya, oh. Medyo nagmamantika siya kasi nga na-extend siya ng mga ilang araw. Oh. So, hanggang sa susunod na lang ulit. Bye! Titikman na natin to. Bye!